Ukis ti kamatis nga kunada, sika at agpasalamat kenda kami. Nya, ahan mo nga if you feel, don't feel na ikaw ang boss. Ang taong bayan ang boss mo. What is up, mga kadwa? So, sabi ko sa sarili ko, I will never talk about politics in public or kaya sa aking social media account. Pero nakakabwisit eh. Nakakabwisit yung nangyayari ngayon sa atin. Corruption in everything. 'Di ba? Tapos ngayong asawa mo, taga Sub-Sahara pa. Very politically inclined at syempre very emotional kasi si F P R R D na dating Pangulo ay taga Davao din, taga Sub-Sahara, di ba? Ha? So, wala akong magagawa kundi malapit na rin lamang ang eleksyon ay gusto ko rin ipahayag ang aking opinyon. Kung may makumbinsi man ako sa, uh, kahit isa sa inyo, ay masaya na ako doon. Para, you know, baguhin ko yung isip nyo. Pero kung wala, at least, di ba, I tried. Hindi ako yung tatahi-tahimik lang. Hindi ako yung nagkukulong sa kwarto. Ha? Hindi ako nagkukulong sa kwarto na walang ginagawa, pero puro reklamo. Ha? Yung iba, hindi naman bumuboto, pero puro reklamo. Ha? Napuno na ako sa mga nakikita ko sa mga social media, kaya uh, sabi ko ay ano, mag-share na din ako ng aking opinion, ng aking ng aking thoughts. Kahapon, ano, ang saya ng ano, ang saya ng pinuntahan namin diyan sa Melvin Jones, um, yung pag uh, ano yun, pag-celebrate or pagsalubong ng birthday ni ni F P R R D. May mga sumayaw ng traditional dance ng uh, ng Igorot. Opo, nandito po ako dito sa Baguio. Ha? So, ayun, uh, may nakita akong isang post nung uh, nung nakaraan at gusto kong uh, itopic dito sa video na to. Isang congressman ang nag nagsabi o kaya ay nag-post. Uh, ito ay patungkol sa um, sa hindi daw pagre-remit ng mga or planong hindi pag-remit ng mga O F W uh, dito sa pagpapadala ng pera sa kanilang mga kaanak dito sa Pilipinas. Sabi niya dito, don't bite the hand that feeds you. Ito lang ang masasabi ko sa mga O F W na maglulunsad ng Zero Remittance Week bilang pagsuporta sa ating uh, sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala kayong utang na loob. Natulungan namin ang mga pamilya niyo dito sa Pilipinas sa hospital bills at nabigyan pa ng A I C S, A K A P at Tupad. Dahil yan sa uh, inisyatibo ni Speaker Martin Romualdez at uh, President Bongbong Marcos Junior Kaya matuto naman kayong magpasalamat. Ukis ti kamatis nga kunada, sika at agpasalamat kenda kami. Nya, Ahan mo if you feel, don't feel na ikaw ang boss. Ang taong bayan ang boss mo. Kasi kami ang nagpapasahod sa'yo. Ha? Tapos, nanakawin niyo yung pera ng ahensya ng gobyerno, um, pinakamalaki atang kinuha nyo ay galing sa PhilHealth. Tapos isusumbat mo. Yun yung ginamit nyo para ipamigay, ilagay sa mga akap-akap na yan, tupad-tupad na yan. Tapos, um, ang gusto nyong iparating sa taong bayan ay galing sa inyo yung pera. Ha? Galing yan sa taxes ng mga tao, yung mga nagtatrabaho, yung mga bumibili ng mga pagkain, mga, uh, mga serbisyo na,
Obligation that see something.
na legal, na nagbabayad ng mga taxes.
She just said, let's go outside.
Huwag makapal ang mukha kasi ano, huwag kang mag-feeling boss. Ha? Yung mga taxes namin, mga taxes namin, dyan nanggagaling yung sahod mo, kami ang itrato mong boss. At huwag niyong ibulsa, huwag mong ibulsa yung pera na dapat para sa taong bayan or sa improvement uh, ng mga infrastruktura o kung saan man yan dapat nakalaan.
We got champagne, a lot of champagne.
Oh my God, our champagne.
Ang kakapal ng mga mukha nyo. Sabi nga nila, bilyon-bilyon. Hindi na lang milyon ngayon ang usapan. Ha? Hindi na lang milyon ang usapan. Mga kinukuhan, mga budget, kinukuha ng mga pera sa uh, ahensya ng mga gobyerno. Bilyon na ang usapan. Ha? Kaya masyadong malala ang korupsyon.
So I had promised her.
Masyadong malala ang korupsyon. Tapos feeling nyo, galing pa sa inyo yung pera na pinamimigay nyo sa mga tao, pinang, uh, uh, ano, pinang-aayuda nyo. Ha?
The contact that
Pinang-aayuda o kaya pinambibili ng boto. Maiya naman kayo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hmm? Ang kakapal ng mga mukha nyo. Sabi nga ni, ano, ni Attorney uh, Panelo ba yon? Yung laging nagbibida na siya daw nagpatakbo kay ano kay President uh, former President F P R R D na sobra na. Sobra na yung mga ninanakaw ng uh, mga politicians ngayon. Para lang, para kumbaga magbigay tulong at ipaparating nila na galing sa kanila yon para makasecure pa sila ng posisyon sa susunod na halalan. Ha? May initiative pa sila na ipapa-impeach si Vice President para lang, kasi gusto nga nila, yung mga manok nila, sila pa rin ang mamuno. Na hindi naman dapat.
Starting to get
Nakakabwisit lang na parang feeling entitled yung mga tao, no? Uh, yung mga politicians natin ngayon, feeling entitled, feeling nyo kayo yung boss. Mahiya naman kayo. Sa mga ano naman, sa mga supporters ng mga ng mga politiko, or sabihin na nating supporters ni Pangulo ngayon, ni uh, um, Pangulong uh, B B M at ni former uh, President uh, Duterte. Yung iba kasi, nakakabwisit kasi ginagawa nila na parang uh, laban ito ng mga taga Davao or laban ng mga Bisaya sa taga Luzon or mga Ilocano, kasi Ilocano nga si, uh, si President B B M. Ako, Ilocano rin ako. Taga Ilocos Sur ang mama ko. Pero hindi ko iniisip yon. Ang iniisip ko, it's not about kung Bisaya ako, it's not about kung taga Luzon ako or Ilocano ako. It's about yung bansa natin. Ano ang magiging future ng bansa natin kung yung uh, magpapatuloy ang ginagawa ng current admin. Di ba? Think about that. Yung iba, sinabi nila, ika-cut down nila yung Luzon. Although, siguro, jokingly uh, saying lang yon na, ano daw, i, um, ika-cut yung Luzon, kasama na ang showtime. <laughs> Di ba? Nakakatawa man, pero, ayun, para sa akin, it's not about um, kung saan ka, kung Bisaya ka man, or Ilocano ka, Kapampangan, Muslim, it's about sa ating bansa as a whole at ang future. Ano ang future? Ang future ng uh, ng bansa natin. Gusto nyo maging lahat humihit-hit? Ha? <laughs> Lahat humihit-hit? Ha?
I needed to just allow them to love each other.
Eh di lahat na lang, hindi maayos magsalita. No. Sabi nila, which is,
Graham and I had wanted to come.
para sa akin, somehow, sabi nga ni, ni, ano, ni um, Attorney Vic Rodriguez na dating kakampi ni, uh, ni B B M, ni Pangulo ngayon, na umalis siya, uh, one of the reasons na umalis siya sa kampo nila, P, uh, B B M, is because merong mga tao na hindi naman nahalal na presidente ay nag-aaktang sila ang nahalal. Kumbaga sila ang kumukontrol.
Ito, para sa akin lang to ha. Ang opinion ko, totoo naman na may hangarin, may magandang hangarin si P B B M sa bansa natin. The thing is, nakontrol siya, no? Nakontrol siya ng kanyang asawa at ng kanyang pinsan. Pero ang pagkakamali ni P B B M ay wala siyang bayag. Wala siyang bayag, wala siyang sariling desisyon, at kung anong sabihin ng nakapalibot sa kanya ay sinusunod niya kahit makakasama sa bayan, makakasama sa taong bayan. Ha? Well, siguro may hawak, may hawak na um, kumbaga sabihin na nating video na humihit-hit, may hawak si Romualdez na gano'n, na ipapakalat niya kung hindi hindi susundin ni Pangulo ang, uh, ang kanyang gusto. Ganun din sa kanyang asawa. Hmm? Wala siyang bayag. Sinabi naman na yan ni, ni uh, F P R R D. Ha? Weak leader. Wala siyang utang na loob kasi binigyan na nga sila ng tsansa. Pinalibing na nga sa libingan ng mga bayani si Marcos Senior, ang ating dating Pangulong, uh, dating Pangulong Marcos. Pinalibing na nga sa libingan ng mga bayani. Tapos ganun pa yung gagawin sa kanya. 'Di ba? Hindi naman siya makakaupo dyan eh kung dah- hindi dahil sa mga Duterte. Binigyan na sila ng tsansa para ma-redeem yung pangalan nila. Pero ganyan pa rin. Like I said, mag- magandang hangarin si, uh, si P B B M. Kaso, wala siyang bayag kasi wala siyang sariling desisyon. Ha? Wala siyang sariling desisyon.
From a short trip with
Walang utang na loob.
and then suddenly there was this guy
Wala man lang ginawa para um, para hindi tuluyang ilipad si F P R R D sa, uh, sa Netherlands. Tapos sasabihin ng mga uh,
from China and living in Germany.
mga leader niya, mga Supreme Court, mga head ng police, mga alter ego niya, na nasunod daw yung due process,
Connected him with the young She will give my business associate sixty million for the.
na tama daw yung ginawa nila. When in fact, sabi ng mga karamihan ng mga, mga abogado natin, hindi nasunod. Dun pa lang sa oras, sa oras na dapat um, makapag uh, yain nila para dito muna sa Pilipinas litisin bago siya ilipad dun sa Netherlands.
Although sabi nga ni uh, Attorney Panelo na prepared naman na si Digong. Prepared naman na siya sa mangyayari na ganyan. And the bigger problem is
She spoke about how she
yung nangyari na nga na pinadala siya sa Netherlands, yung nakapasok ang ibang ibang lahi, nakapasok ang I C C sa Pilipinas na wala naman silang jurisdiction dito sa Pilipinas. Ha?
Thank you, darling.
At ang sarili nating gobyerno wala pang ginagawa. That is the bigger problem daw na kailangang isolve. Kasi prepared naman na si F P R R D, alam na nila ang ginagawa nila. Although sana hindi na nangyari yon at sana since nangyari na is mas mabilis sanang makapaghain ng uh, ano ba yon ng petisyon para makabalik siya dito sa Pilipinas.
Making sure that she got what she needed.
Nakakabwisit lang na ganito yung nangyayari.
The corona.
Dahil lang sa ano, politika.
This apartment,
Namumulitika sila, ayaw nila. Kasi kahit matanda na si F P R R D, it's a threat. Kung ano man yung mga, yung utak niya, kung ano yung mga sinasabi niya, uh, they're considering pa rin na threat siya. They're considering na threat si Sara Duterte, kaya gusto nilang i-impeach.
Very, very, very.
At tignan na lang natin kung anong mangyayari sa, uh, sa two thousand twenty-eight or after ng election, kung anong mangyayari sa impeachment na ginagawa nila sa uh, kay V P Sara. Nakakainit lang kasi ng ulo, tapos yung iba pa, parang bulag. Parang bulag mag-post sa social media, parang hindi nila nakikita yung nangyari. Dinedepensahan pa nila yung current admin na nagnakaw na nga ng bilyon-bilyon. Na parang wala namang, wala ka naman talagang makikitang ginawa dito sa Pilipinas. Ilang taon na? Tatlo, apat?
Use it. His key driver for becoming a chef was to sort of get out of that environment.
Si F P R R D, talagang minahal niya yung taong bayan. Minahal niya. Ang ginawa niya lahat para maging safe ang tao, ang uh, mga Pilipino. Yung mga build, build, build projects niya that's supposed to ano, attract investors.
family members, and I still carry the scars today.
Seven years old and I dropped a cup of tea, so I
Mga walang bayag. May sinumpaan ang ating Pangulo, no, ang, ang Pangulo sa taong bayan, pero ang kanyang sinusunod ay yung mga taong nakapalibot sa kanya.
My father
Weak leader. Ha? O kiss ti kamatis nga kunada.
I don't really think about him. The last time I saw him, I was eighteen years old.
Alam ko na I'm going all over the place, pero gusto ko lang i-share kung ano yung nasa isip ko ngayon. Ang nasa isip ko, tumatakbo sa isip ko habang nire-record ko itong video na to.
Trauma.
Ha? Nakakabwisit na eh.
One of the things I tend to do is instantly love.
Nakakabwisit na.
I leave myself too open.
Gusto ko ngang lumipat na ng pinagtatrabahuan kasi nagbabayad ako ng tax.
That's
Nagbabayad ako ng uh, government benefits
fell into that trap of
or uh, PhilHealth, Pag-ibig, S S S.
anything to get that love back.
Nagbabayad ako ng tax na dapat i-allocate yon sa mga proyekto
While I'm in New Zealand,
para sa improvement
it's a lot worse than I.
or sa ikabubuti ng Pilipinas, ikabubuti ng taong bayan. Pero anong ginagawa nila? Ninanakaw lang nila. Ha? Gagamitin nila para sa susunod na eleksyon. Pinangpopondo nila, pangkampanya, pinangpopondo nila, pambigay sa mga tao.
This is the point that I realized
Tinatawag pa nilang akap-akap, tupad. Tapos, i-claim nyo na parang galing sa inyo. Ha? Na feeling nyo, boss kayo? No! Ang taong bayan, yung mga taxpayers, ang boss nyo.
Bill, and I, I nearly fell off a chair because it was like twenty-five, thirty thousand pounds. I was like,
Nakakaano lang isipin na, ano, um,
getting my funds, I'll get some funds. Um,
na parang wala nang pagbabago. Okay na sana eh, nung time ni F P R R D. Hindi ko sinasabing malinis na walang kinurap si Digong or yung previous admin.
spent twenty thousand pounds.
Lahat naman yan meron. Sa bahay nyo nga meron. Nangungupit kayo.
When she came back to we did another fifteen thousand pounds on entertainment and bills for her.
Corruption na yan. Ha? Meron. Pero tingnan mo naman yung nagawa, di ba? Yung na-feel pa lang ng tao na ginawa niya
eighty or a hundred thousand.
na yung Pilipinas, it became a better place. It became a safer place.
I see two large transactions coming out of
Dahil dyan, minahal siya ng mga tao.
as payments for his car.
I think sa lahat ng mga nagawa niya, parang yun yung hina-highlight, pinaka-highlight na naging safe ang Pilipinas.
And I was there, car payments coming out that outright. The unprecedented
Ginawa niya kung anong ginagawa niyang ginagawa niya sa, da- sa Davao, ginawa niya kung ano sa tingin niya ang nararapat para sa taong bayan.
Those were her exact.
Minahal niya yung mga pulis, mga sundalo, mga taong bayan, mga Pilipino.
If I was just coming into a family, I would
Ginawa niyang safer.
I just met and turned into a bit of a douche.
Ha? Siguro naman may nabulsa siyang ano, no, million, million, million. Pero para sa akin, <laughs> compared sa admin natin ngayon, sa mga nagawa niya, kung may nabulsa man siyang, sabihin na nating sampung milyon, ha?
I realized that the cars haven't been purchased.
Para sa akin, okay na eh.
There's now this agreement in place that
Siguro yung iba sinasabi nila ang babaw ng mga pinagdi-discuss ko dito, pero I don't have to dig, ano, uh, dig deeper para lang mai-share sa inyo or ma-discuss sa inyo yung gusto kong iparating.
um,
Nakakahiya tayo sa taong uh, sa ibang bansa
scared. You start to become
na isa tayo, isa tayong nasyon na may ano, um,
is how deep entrenched she is.
may batas, may gumaganang ano, justice system.
Control it.
Pero ang ginawa natin, wala.
I think realizing that
Sarili nating kababayan ang pinapadala natin sa ibang bansa para doon litisin. Yung panahon ni F P R R D, ang ginagawa niya, yung mga nabibilanggong mga O F W, ha? Ginagawa niya ng paraan para ma- maibalik dito sa Pilipinas.
I realized that
Ngayon, ang ginagawa ng admin natin, wala. Sinusurrender.
I, one, would be supportive and could potentially see what I was
Nakakahiya tayo sa ating uh, sa buong mundo.
I was like, great,
Nakakaiyak isipin na dati pang pangulo na ang laki-laki ng inambag dito sa Pilipinas ay ipapadala sa ibang bansa.
She's actually a scammer. Um, and I told her I think I think that too.
Ni dito nga sa Pilipinas, walang maisampang kaso, hindi nila magawa ng ano, ng matibay na kaso, wala silang ebidensya.
His mother, she took advantage.
I wish you can see my heart.
Once you stop paying for the cars, it's incredibly stressful.
Tapos yung ibang, ibang bansa pa ang magsasabi na ano, ganito, ganito ang ginawa niya. Tas siguro na sabihin nila na meron silang mga, mga ebidensya.
Reassured,
Alam mo itong ano eh, ah, admin natin, yung mga kong, kongresista, mga senador.
having conversations. That's literally all I ever see.
Wala silang kaya eh, sa isang tao, si F P R R D. Pinaikot-ikot lang sila, kaya lang paikutin. Kaya siguro ano, ganun na lang yung ginawa, ibang bansa na lang. Na wala namang jurisdiction dito sa Pilipinas.
He will lose
Eh ngayon, nakita nila yung resulta. Akala siguro ng ano na
lose everything.
walang susupport.
I knew it was gonna be catastrophic.
Nakita ko nga yung ibang mga ano, mga TikToker or vlogger na sa ibang bansa, mga lahing banyaga, na parang bakit ang tagal siyang huliin, bakit hindi sooner? Pero nagbago ang isip nila nung nakita rin nila yung suporta ng Pilipino dito at sa ibang bansa. Nagbago yung isip nila na dati against, I mean, pabor sila sa panghuli sa kanya, ngayon against na. Kasi nga, Pilipino na mismo ang nagpapakita ng pagmamalasakit, ng pagmamahal sa kanya dahil sa kanyang nagawa dito sa Pilipinas noong siya ay pangulo pa. Pati yung mga aso ko, galit. Ako, tahimik lang talaga ang tao. Lalo na mga tao dito sa Baguio, mga ano lang yan, low-key, ano. Pero parang, ano talaga eh, sumusobra na eh. Lalo na yung mga ini-expect ko na mga friends ko sa Facebook na, well, hindi ko naman sila kontrolado, hindi ko naman ano yung experience nila nung previous admin at ngayon. Pero para sa akin, nakakadismaya na
Fight back against Dion and not allow her to get away with it, 'cause she needs to be stopped.
masaya pa sila kung anong nangyari. Well, totoo naman, kung, kung may pagkakasala ka, kailangan mong, kailangan mong
Perhaps find out what her
ano tawag, pagbayaran, di ba?
And it became pretty apparent that she
Pero bakit kailangan sa ibang bansa?
years that it was really
Bakit hindi, kung may kasalanan man siya, si F P R R D, bakit hindi dito sa Pilipinas litisin?
evidence, but
Bakit hindi dito sa Pilipinas idemanda?
the second in nineteen eighty-four, And then the third in nineteen ninety.
Nakakahiya.
So what's really odd here is that on her birth certificate, she's recorded as nineteen forty.
Yung redemption na dapat, ano, na binigay sa inyo, wala.
But on her next certificate, she's recorded herself as being thirty-four years of age in nineteen eighty-four, which would make her birth nineteen fifty.
<laughs> Anong ginawa mo, Pangulo?
So she's already lost ten years of age by the time she gets
Peace out. Until next time.